Magandang umaga po sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmer. So sa umagang ito, ipapasilip ko lang sa inyo ang aming ginagawa kahapon. So ito po, nagbubutas po kami para po ito sa taniman ng kamatis mga kapwa ko ka-farmers. So paggawin natin, no, ang basal application. Unang-una, bubutasan lang natin yung lupa na sa lalim na 6 inches. Then, heel to heel, pwede naman, no, mga kapwa ko ka-farmers, ang mga 18 to 20 inches lang po ang heel to heel. Then rotoro nasa 50, no, 50 inches. So simula sa isang linya patungo sa isang linya, ibig sabihin mga kapwa ko ka-farmers, yun po ang 50 inches. Okay. Then ang heel to heel simula sa isang butas hanggang dito, pwede ang 20 inches. Okay, so yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers, ang maibahagi ko sa inyo sa lahat na magtatanim ng kamatis. Ito lang po ang inyong gawin. So ito po ang taniman natin ng kamatis, no, na binubutasan namin kahapon. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. So sa inyong lahat na mga kagaya ko farmers, sana po ay nakakatulong po sa inyo kung para makabigay ako ng konting kaalaman at idea sa inyo. So yun lang, no, ang inyong gagawin. Yung mga butas ay lagyan lang ninyo ng fertilizer sa dami na 20 grams. Then tapos i-add ang ipot ng manok, then tatabunan ng mga 2 inches mga kapwa ko ka-farmers. At dito na rin itatanim yung punla na kamatis. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless. So ito banda ang taniman po ng talong.